Good morning! Gusto ko lang sa inyo guys ipakita ang uh, ang pag-practice lang ni, ni G M Joris kay Cherry White. Agay, ang sweet naman! Nagkakakilig. O di ba guys, ipapakita ko sa inyo.
Wala yan. Eating with, eating with your head. Ako naman. Teka lang. Teka lang ha. Buti di ka na, di ka ba nauubos? Araw-araw kayo. Araw-araw kain sa labas? Never naman ako nauubos.
O di ba? Ang sweet naman ng dalawa guys. Nakakakilig for today's video.
Kung anong nagsawa ka.
O di ba? Sil doon lang talaga ako sa kanila na na nakikilig kay G M Joris at saka kay Cherry White. So, di ba? Nakaka, ano, nakakataba ng puso kasi kahit mag-ex na sila, may posibilidad siguro magkabalikan. Yan lang guys. Salamat sa inyong panonood for today's video and thank you so much for watching. Thank you so much guys sa aking seventeen point three subscriber and God bless. I love you all. Thank you for watching mga loves.